So, welcome back ulit mga boss, si Larry Tech ay muli na namang nagbabalik upang maghahatid na naman sa inyo ng konting kaalaman o magsishare naman ng idea. Okay. So, bali ang Bluetooth speaker na ito mga bro ay yung back job natin ito. Yan. Bali nagbalik ulit at merong sinuggest yung may-ari na kung paano raw mas matagal malubat yung kanyang Bluetooth speaker. Ayan. So, bali ang naisuggest ko sa kanya ay dagdagan natin ng battery. So bali ang connection nito mga boss ay parallel. Ayan. So dadagdagan natin siya, gagawin nating tatlo para matagal malubat. Negative to negative, positive to positive. Yan. Ganyan lang yung kanyang pag-series. Ganun lang kasimple. Okay, didemo ko naman sa inyo mga bro kung saan natin itatap. Ayun. So ganyan lang talaga mga bro. Pabor sa atin ito, at kung halimbawa mayroong back job ay mayroon ding good job ika nga. So ayan. So ituturo ko sa inyo mga bro kung saan natin itatap. Bali note mga bro, dalawang klase ang battery ng Bluetooth speaker. Mayroon yung 3.7 volt, mayroon din yung 7.4 volt yung series. Iba rin yun. Hindi siya parallel. Ito mga boss ay parallel ito. Yan. Negative to negative, tapos positive to positive. Yan. So ito yung i-demo ko sa inyo. Yan. Okay. So simulan na natin. So bali gagawin natin mga boss ay hanap lang tayo ng ground. Yung negative natin, yung negative ng battery ay tatap natin dun sa ground. So yung negative ng battery mga boss ay tap natin dun sa ground. Ayun o. Pwede dito. Kasi may nakahinang na dun. Dito na lang sa may negative ng capacitor na ito. Pwede yan. Ground. Basta ground mga boss, pwede yan. I-share nyo lang na ground na para hindi kayo magkamali. Ayan. So bali itap natin yung negative natin sa ating ground.
Ayan. Basta i-demo ko lang mga boss at tapos testingin natin. Tapos yung positive naman natin ay itap din natin dun sa positive ng dating battery niya. Ayan. So bali ito yung kanyang positive oh. Applyan natin ng soldering lead para madaling kumapit. Ayan. So ganyan. Tapos itap natin to. Ayan. Okay, ganyan lang kabilis mag tap mga bro o mag-parallel ng battery. Ito 3.7 din to. Bali 3.7 din to kasi parallel siya, hindi series ha. So itis natin para alam nyo. So yan, i-set natin mga boss sa 10 DC. So ang patak niya na sa 3 volt hanggang dun sa may gitna niya ng point niya. Okay. So itis natin. Ayan, malapit siya sa 4. Ano, dito sa 4. Ito. Okay, subukan natin ngayong i-charge. So ayan. Saksak natin yung charger natin. Ayan. Tapos lagay natin itong connector natin. Okay. So tignan natin dun sa harapan niya. Kaya lang naman ang kuwan nito mga bro, ang epekto lang naman yan ay medyo matagal siya mag-charge kasi tatlo na yung kanyang battery. Pero mas matagal malubat. So ayun, nagkakarga siya. Oh. Nakakulay red. Ayun oh. Oh.
So ayan. Nakakulay red siya. Ayan o. So ayan, testingin natin tanggalin na. O ayun, nawala. Tapos balik natin. Okay. So ganun lang kasimple mga boss mag series. Mag-parallel pala. Iba yung series. Kasi pag series yan mga bro, yung 3.7 magiging 7.4 volt. Ayan. Ayan o. Ganyan lang kasimple. So try natin patugtugin.
The Bluetooth device is ready to pair.
Ayan. Matagal yan malubat mga boss kapag ka ganyan. So patay muna natin at i-share ko naman sa inyo yung 7.4 volt kung paano. Iba naman yun. So ito naman mga sir yung ating 7.4 volt. Ito yung sinasabi ko. Ayan. Ito naman ay dalawang 3.7 naging 7.4. Okay, test natin. So sa 10 DC, ang patak niyan ay doon sa yun sa pagitan ng 6 saka 8 doon. Diyan. So itis natin mga boss. Bali ito yung ground natin, yung mas malapad. Ayun o. 7.4. Ayun. So ito naman mga bro, ibang klase naman ito. Ayan. So bali kuan ito mga boss, mayroong kuan ito. Itong Bluetooth speaker na to, mayroon siyang DC-DC converter. Dito, itong mga ito. Ayan, kaya yung charger nito 5 volt, i-step up naman ng DC-DC converter nito magiging 7.4. Ang galing nga eh. Kaya pag halimbawa tinanggal natin itong battery nito, hinugot, tapos sinaksakan natin ng charger, ay magiging 7 volt yung output ng DC-DC converter niya. Ayan. So pagkakuan mga bro, sa susunod na video natin ay share ko sa inyo. Ayan. So ito naman mga boss ay hindi natin pwedeng kuan ito, pagsirisin itong kuan o ang tawag dun, i-parallel itong 7.4, dalawang ganito naman. Kung halimbawa yung idagdag natin dalawang ganito, madali pa rin malubat, matakaw itong kanya. Itong DC-DC converter niya na ito. Yan, step up. Kumbaga 5 volt gagawin niyang 7 volt. Ayan, ganun. Kaya kung halimbawa wala itong battery niya ay kayang-kaya niyang paandarin ito, yung 5 volt. Ayan o. Tingnan natin sa kanya. Ayan, mayroon siyang ito. So i-focus natin. Ayan, so bali meron siyang DC 5 volt. Pag sinaksakan mo yan ng 5 volt, yung sa DC-DC converter niya magiging 7.4 volt o 7 volt dito sa input ng battery. Yan dito, magiging 7.4 volt o 7 volt. Ang galing ng design nito. Kaya lang magastos sa battery. Ayan. Kaya yun ang inaano ng may-ari, madaling malubat. So ito siguro mga boss yung susunod natin i-video pag ano, kapag ka, ano ang desisyon ng may-ari kung lalagyan natin ng sariling power supply na pangkuryente. Okay, hanggang dito na naman muli mga boss at kita-kita naman tayo sa susunod na mga video ko. Abangan nyo to mga boss. O basta may time tayo kung ano yung dapat natin i-upload. Okay.